Papalagan daw ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling arestuhin siya ng mga taga-International Criminal Court kaugnay sa drug war, sabay giit na wala itong jurisdiksyon sa kanya. May paliwanag din si Duterte kaugnay naman sa pinupunang pagsulong niya na ihiwalay ang Mindanao sa Pilipinas.
Walang pakialam ang I C C sa akin. At hindi nila ako mahuli talaga. Mahuli nila ako patay.
Ito ang sagot ni dating Pangulong Rodrigo Duterte sa mga ugong na may arrest warrant na laban sa kanya ang International Criminal Court. Wala rin ni Duterte, walang kinalaman dito si Pangulong Bongbong Marcos. Hindi rin daw siya humihingi ng tulong dito.
Let me be very clear on this also, uh, Sal. Mister Marcos has nothing to do with the I C C. As a matter of fact, I am not asking for his help. Ako na ang bahala sa sarili ko dito. I will deal with the I C C myself.
Nauna nang sinabi ni Pangulong Marcos na walang gagawin ang kanyang administrasyon para tulungan ang I C C. Sabi naman ni Solicitor General Menardo Guevarra, tanging P N P at ibang law enforcement agencies lang ang otorisadong maghain ng arrest warrants sa bansa. Huwag raw magpakakampante ang dating Pangulong Duterte.
In the same way that the P N P followed him as president in his orders, say that the P N P will follow the orders of the president this time if he says arrest or implement, arrest this person or implement the warrant. So wag din siyang pakakasiguro.
Samantala, nagpaliwanag rin si Duterte sa nais niyang secession o paghiwalay ng Mindanao sa bansa.
Yung proposal ko kasi na secession of Mindanao is a legal process that will be brought to the United Nations. Kagaya ng Timor-Leste.
Pati yung Kosovo ng ano, ng uh, Serbia.
Yung mga city-states doon sa nagsisede sa uh, Yugoslavia. Doon ako nakatutok. Hindi ako nakatutok doon sa away. Knee-jerk reaction kaagad sila eh. They thought that if you want to secede, it's going to be a war. No, we are not doing it. We are doing it the legal way.